Sa lumang bahay ng tiyahin niya, inutusan si Marco na linisin ang bodega. Pagbukas niya ng ilaw, puro alikabok, sira-sirang laruan, at mga kahong hindi na nabubuksan. Pero may isang kahon sa sulok, gumagalaw. Dahan-dahang umaalog, parang may gustong lumabas. Inakala niyang pusa. Pero nang lapitan niya, tumigil ang pag-alog. Tapos may kumaluskos mula sa loob, parang maliit na boses na humihingi ng tulong. "Pabuksan mo ako." Nanginginig si Marco. Pero binuhat niya ang takip ng kahon. Walang laman, walang kahit ano, maliban sa isang maliit na salamin na nakatayo sa gitna. Sa salamin, nakita niya ang sarili niya, pero may mga kamay sa balikat niya na hindi kanya, at ang sarili niyang refleksyon ay bumulong. "Hindi ako ang nakakulong dito, ikaw."